Mm, pack post. Isang mapagpalang araw mga kasolo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ayan po, no? four thirty po ay nag-alarm ako para ilabas natin sa ating ref yung binili nating, uh, karne nung August fourteen. Bali, August fourteen po ay namalengke na tayo para sa pa-order natin na bisperas po ng fiesta dito sa baryo po natin. Bali, August fifteen na po yan. four thirty po nag-alarm ako para iahon po yan sa ref or para ma-defrost po yung karne natin. At nung ma-, natulog po ulit ako kasi medyo mahaba po yung oras natin. Mga bandang seven thirty naman po ay nag-alarm ulit po ako para, um, ayan po, mag-ano na tayo magluto. Bali seven thirty, eight o'clock po, sakto magsasangkutsa na tayo. Sinangkutsa ko po pala yung ating baboy na lulutuin nating pang-asado.
At habang pinapalambot po natin yung ating karne ng baboy, ayan, nagkape muna po pala kami ni asawa para gising na gising po yung diwa natin. Pagkatapos naman nating magkape, ayan, bale, malambot na po yung asado natin. Tas isi-set aside muna natin yung sauce niya at yung kanyang laman. Bandang mga alauna po, meron tayong pa-order na kanton. Order po yan na sa munisipyo po, Vice Mayor's Office. At kanina nga po pala, no, pagkatapos nating magkape, habang pinapalambot natin yung karne, si asawa naman po ay naghihiwa ng mga gulay na gagamitin natin dyan para sa ating, ah, pansit canton na pa-order. Bale, dalawang medium bilao po ng pansit canton yung order nila sa atin. At masarap daw po, nakausap ko yung umorder, no? Ah, hindi daw po dry yung ating pansit canton ngayon. Ah, sabi ko nga, kasi nadadryan ako nung mga nakaraan, pero ito daw ay masarap. At may pasobra po tayo at nasold din po agad yung mga pasobra natin, no? Hindi ko na dinagdagan dahil bisperas po ng fiesta yan, madaming pagkain. At mga bandang alas dos po, saktong alas dos po, ayan, dineliver na ni asawa yan sa bagong munisipyo po natin.
Pack post muna tayo.
Ayan, habang wala pa po si asawa, kasi siya po yung may toka sa pagpiprito. Pero binalot ko na po yung ating cordon bleu. Ganyan po yung ginagawa ko. Hindi ko pa alam kung ano yung gagamitin ko sa harina at saka sa itlog sa kamay ko po eh. Sensya na po, medyo hinapo po, hinahapo po sa pagsasalita kasi sobrang busog natin dahil nagkipiesta po tayo sa mga kaputol po natin. Ayan, anyways, Uh, balik po tayo dito sa pagpiprito natin. Alam niyo po mga kasawlo, hindi na tayo kumuha ng order uh, uh, para fiesta po dito sa atin kasi Sabat po siya, nataon po na Sabat day po siya, Sabado. Araw po ng pangingilin natin yon. Hindi na po ako kumuha ng mga kasawlo, pero yung mga customers po natin, uh, alam niyo po, praise all to God, nagbigay pa din po siya ng mga customer, no? Sabi nila, kahit August fifteen ng uh, late afternoon i-deliver, okay lang. Para daw po may pang-ulam sila sa kapistahan po. Ayun, inaccept ko po. Sabi nila, sinala, sina, sila na, na lang daw po yung magre-reheat ng in-order nila. Tapos, kinumusta ko din po pala ka, kanina, mismong fiesta po ng mga kasawlo. Kasi August fifteen po natin yan i-deliver late afternoon. Tapos, uh, kaninang mga bandang three, three o'clock, four, five, uh, late afternoon din po ng August sixteen. Kinumusta ko po yung mga umorders. Tinanong ko po kung kumusta yung uh, mga food na in-order nila. Okay naman daw po, hindi naman po nasira. Advisable po or ina-advise ko sa kanila kung mag-order sila ng ganyan, ay sa air condition room po nila ilagay. Kasi kahit hindi po nila i-ref yan, hindi po yan masisira basta naka air condition room po. At ayan pa na mga kasawlo, tapos uh, nag-chat sa akin si paring Kevin, sabi niya, An, ang sarap nung dineliver or in-order ng katuwangan ko sa'yo, the best talaga. Praise all to God po. At pinauna ko po palang i-deliver kay asawa yung kay Ma'am Bless. Shout out po, ne. At paghapon po ay yung kay Tita Beng naman po yung isinunod ni asawa. At may patip po sila. Grabe yung pagka-generous po nila.
At thank you nga po pala kay Sis Weng dahil dinalhan tayo ng ulam dahil alam po niya na di tayo nagluluto. Hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!